Ito ang mga nanalo. Ito ang top 12 sa Leyte. Sa Leyte lang ang pinag-uusapan po natin, ha?
Sige po.
O, para makita sa inyo na walang hatak si Speaker Martin.
Mabisaya yan.
O, eto ang mga nanalo.
Walang hatak.
Hindi, di ba, siyempre, expected ang ikakampanya na noon at dapat naipanalo niya kung siya ay magaling na leader ay buong alyansa.
Pero nanalo. <laughs> Ah, oo.
Di ba?
Yung grupo niya talaga.
O, pero ito, ha, ito. Number 1 pa rin sa Leyte, si Bong Go. Oh, di ba?
Ah.
Identify kay Duterte.
Opo.
Wala mo kung sino number 2. Sa Leyte, ha, Leyte.
Sino po? Okay.
Si Bato de la Rosa.
Sige. Sila pa rin.
Oh, Duterte pa rin.
Mm.
Oh, nakasingit si Bam Aquino. Pero number 4, di ba?
Yes.
Galit, magkagalit sila ni Imee. Number 4 pa rin si Imee sa Leyte. Oh, di ba?
Oh.
Number 5 si Dan Marcoleta. Oh. Number 6 si Erwin Tulfo. So sa top 6, ang kandidato lang niya na pumasok ay si Erwin Tulfo, number 6 pa.
Ah, oo. Ayun.
Oh, di ba? Number 7, Tito Sotto, yan, Alyansa.
Mm.
Number 8, Camille Villar. Oh, inendorso ni Sara.
Sara.
Dati yan, matatalo na eh.
Opo.
Inendorso ni Sara, nanalo. Oh, di
Mm.